Ang lakas ni Kim Chiu kay Paulo Avelino. Napapayag niya na dumalo ito sa bahay ni Vice Ganda. Nagkaroon ng simpleng bonding moments, kabilang ang ilang Showtime family. Parte na nga talaga si Paulo sa buhay ni Kimmy. Sadyang pinapasok na ito. Lahat ng mga taong malalapit ay ipinakilala na at nakakabanding na rin. Sino ba naman kasi ang hindi mapapapayag sa isang Kim Chiu, di ba? Naging malakas na ito. Never nang humihindi. Kung maaalala ninyo, may isang event na pinuntahan noon ng aktres. Isang beses lang sinabihan si Paulo, yes na yes na agad. Full support siya sa mga ganap, kaya sa mga nagdududa pa sa KimPau, ibukas ninyo ang inyong mga mata. Huwag nang magbulag-bulagan at ipilit pa sa iba. Ayon nga sa mga komento, what a genuine boyfriend. Lahat ng request ni Kimmy ibinibigay. Nagiging extrovert kapag in love. Nakikihalubilo na rin sa mga kaibigan ni girl. Marunong na makipag-jokes. Kapag nakikita namin si Paulo nang ngumingiti, mas lalo siyang pumupogi at nagiging green flag sa paningin namin. Ayon pa sa isang komento, ganyan na, Kimmy. Tuluyan mo na siyang ipasok sa buhay mo para lalong umiyak ang mga bashers. Napaka-cute talaga, KimPau. The best kayo. Huwag sana kayong magbago sa inyong kilig moments.